Hinog na hinog na yung papaya. Tayo ng papaya, merienda. Nung araw, ang papaya, ang matamis yung native. So ngayon, yung malalaking ganitong papaya, sobrang tamis na. Ito, mimeriendahin ko na lang. Taas pa ang dalawang paa, hindi na nahiya eh. <laughs> Ito. Talagang mahilig ako sa papaya. Kasi raw ang papaya, pag kumakain ka lagi, gumaganda. Ano, balang araw, maganda na ako. <laughs> Ang saya. Ang tamis.
Para kininanay kay ano, eh, Igme.
Grabe.
Sabi, nanay,
Ayaw ko ng ganito, na ano, nakagayat na. Galing ito doon sa tiyahin pabing ko, bukod pa yung naka ano doon, yung pinapahin, yung isang na doon na hinog.
nanay, kay laging mong lalo ng baboy, marami na nagbigay.
Wow, ang tamis. Grabe. Ah. Kahit hindi na kumain ng dalawang araw.
Tingnan sa baboy.
Kain buhaya.
Nakalaang nabigyan kahit yung hinog yung hinog.
Ah.